Hi, magandang araw na naman mga kamigs. Ang ating gagawin ngayon, itong Eugenia na variegated ay subukan natin na para natin i-rescue mga kamigs kasi parang nababayaan na siya. Ilipat natin ito sa mas maliit pa sa ito, mas maliit pa na lagayan. Yan ang mga kamigs, oh. Ating lalagariin to. Ito. At saka ito ay para nating parang kalbuhin natin to. Dito natin ilipat mga kamigs, oh. Yan. Tinalian ko yung mga ugat para hindi niya makuha. Yan ang mga kamigs. Tatabunan natin. Yan ang mga kamigs, natapos na. Yan. Kaya hanggang dito na lang. Ingat. God bless. Mabuhay.